Good morning mga boss! Karong adlaw mga boss, new arrival na pud ta kay muuli naman pud si Boss Sam gikan Thailand, dala na pud siya daghang stocks. Kay gamay na lang ang nabilin sa mga bagong stocks nga iyang gadala last week. Thank you kay mga boss. Then alas sais sa gabi ipa usa naabot si Boss Sams, daghan og tag stocks ani mga boss. Gikan og airport ginapahatod na mo nagban. Tapos gidali-dali na dayon mugnaog para maplaster na nato ni tanan mga boss. Naa sa fifteen boxes iyang dala karon. Pero ang two boxes kay sold na nadaan. So mao ang thirteen boxes na lang ang available. So mao to, pag humag pa ni hapon, birada na dayon si Boss Sam. Live selling diretso oy, matik. Kandos oy. Nagpa-Christmas sale day mi ana mga boss. Swerte kay nakasulod ana nga, nala- nga live ug naka-mine ana nga live kay ang among presyo sa sapatos gipaubsan pa namo ang mga new arrival nga mga solid pa kayo. Grabe ka barato pagbaligya ana nga live mga boss. Ug naa pay next nga Christmas live namo mga boss, sulod na pud mo sunod ha. Kabalo naman mo unsa na ka solid mamilig sapatos si Boss Sam. Tapos new arrival pa jud na. Tapos Christmas sale live. Maong sunod mga boss, atangin ninyo ha.
Yes, bossing kita. five ninety-nine boss size ten. Yan, malay hindi kaya bossing. one two yung bintahan namin dito last time bossing. Karon six hundred ninety-nine na lang. O, ayan. High black.
O, di ba?
six.
Mga eleven p m na may nahuman og live ana mga boss. Tapos after og live, nag-overtime na lang mi og open sa mga tanan box mga boss. Para ma-display na namo og matarong namo dayon ang mga sapatos. Aron pagkaugma, pagsulod ninyo mga boss, prepare na ang tanan. Gingisi-ngisihan na namo na maskin alas dose na di ay.
There tayo guys. Kaya
Ug mao na ni tanan na mine ani nga night mga boss. Thank you kayo mga bossing. Ug diri nga part, isa na lang ka box among kulang humanon. Gihukasan na na ni Boss Sam oy. Medyo katulgo na jud mi dire. Lantawa na si admin diya oh. Focus na kayo. Kay alas kwatro na din sa kadlawon mga boss. <laughs> Hay, salamat. Nahuman ra gyud mi mga boss. Makatulog na gyud mi ron taod-taod ani, pastilan.
Tuwas.
Sa may nimo George?
Okay kayo.
Okay ra kayo?
Okay kayo.
Sa naman oras?
Oras na para bumahaw.
<laughs> Ayan mga boss, ready na kayo para ugma. Mo ni sapatos. Dre nga part humana na jud mi ani. Maong manguli na mi kay katulgon na jud kayo mi. Pastilan.
Dire mga boss, nagkuyog ra mig hike kay one for all, all for one man eh. Ang tawa si admin ug si Boss Sam, so iya-iya ra mig hike ani.
Oy! Alas alas kwatro mga boss. Alas kwatro na.
Alas kwatro naman.
Yan.
So good night mga boss. Sunod episode na lang pod kung unsay nahitabo pagkabuntag mga bossing ha. Amping mo perme, salamat.